Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's Pacham video, share ko sa inyo itong version ko ng spaghetti with squid. Yung may squid ink talaga. Ngayon, ang very important dito mga lovely people, yung gagamitin talaga na pusit. Gaya ng lagi ko sinasabi sa adobo ko din, itong ganito. So, ito yung kulay puti, no? Pag binalatan mong ganyan. Hindi po yung kung sa Bisaya bitaw lumayagan. So dili ang lumayagan ang gamiton ani nga recipe. Aw, wala ko ka-try, hindi ko na-try na gumamit ng isang klase ng squid, pero mas maigi talaga kung itong klaseng ito ang gagamitin natin with spaghetti. Ayan, ang dapat po talaga fresh as much as possible. Oh, alangan naman hindi fresh ang gamitin. Oh, ako na rin sumagot sarili ko. So share ko po sa inyo yung iba pa nating mga ingredients. So, piniprepare ko po itong squid, mga lovely people. Sinasali ko po yung ulo. Tapos, itong mga galamay na ganyan, puputulin ko. And then, ito yung ata, no? Ata din ba ito sa Tagalog? So, ito yung importante na huwag niyong itatapon kasi yan yung magbibigay na kulay itim at saka pampalasa na rin. Ayan po. And then, ito naman siya, babalatan ko lang yan ng konti. Tapos, ganito ko lang ng slice. Ayan, o. Diba? Ganyan lang po. Ayan mga lovely people, na ready ko na yung squid. Tapos, ito yung iba pa natin mga ingredients. So, nag-prepare lang dito ng 2 heads ng chopped garlic. Tapos, yung gagamitin pasta. Ito yung brand na gusto ko. Tapos, lalagyan ko ng black pepper powder, white wine. Yung pampalasa ko ay oyster sauce. So, masasakal tayo ng mga Italiano nito. Lalagyan ng extra virgin olive oil. And then, dried parsley kasi wala akong fresh. Kung may fresh, mas masarap sana. Ngayon, ang gagawin ko, gagawin ko muna itong sauce ko. Tapos, mamaya na yung spaghetti kasi medyo maaga pa. Okay? So, gawin na natin. Yan po, parsley. Kanina, buti napansin ko, dried basil pala yun. <laughs> So, ano tayong kawali. Tapos, maglagay tayo ng extra virgin olive oil. So, ang tagal ko na hindi nakaluto nito. Saba eh. Dugay na ko, makalutoan eh. <laughs> Sa Bisaya pa. So, loading-loading tayo ngayon. Lagay ko na yung bawang. Yan.
Tsaka yung maglalagay ako later, pagluto na ng dried parsley sa ibabaw. Tapos ngayon, maglalagay din ako kasama nung garlic. So siguro mga 1 tablespoon. Sarap sana kung merong fresh, mga lovely people. Tapos, gigisa ko rin yung ating, ito, 1 scoop lang ng black pepper powder. Yan po. And then, mekos-mekos na. Pag ready na yung bawang, susunod ko na yung ating squid, yung pusit. So, ready na yung bawang, lagay na natin yung squid. Yan po. Tapos, lalagyan lang yan ng white wine. Ayan. So, tansya-tansyahin nyo na lang. And then, ito lang talaga sikreto ko dito. Oyster sauce. Ginagawa kong panimpla. Wala na pong iba. Ayan. And then, mekos lang. Huwag i-overcook. Dapat marunong tayo magtansya dito kasi kung hindi kukunat yung pusit natin. So, after kong ma-prepare ito po, mga lovely peeps, dito muna to, dito na muna, dyan na muna, pareho lang naman yun, ano. Tapos, mamaya ko na, kapag ka malapit na kaming mag-lunch, doon ko lang po lulutuin yung pasta. Ayan, pero at least ito na ready na kasi may lulutuin pa ako isang ulam pa. Kaya, sinunmulan ko na ito. Ayan, mga lovely people, no. So, ang ano ko lang po dito, kapag kayong okay na yung squid, yung pusit, pag kayong medyo malapot-lapot na ng konti yung sabaw niya, ayan, so, tapos malambot na rin yung squid niyan. Try nyo. Kung totoo bang sinasabi ko. <laughs> Talagang ganun, ano. Ayan, mga lovely people, oh. Mas nag-dark na rin yung sauce niya. So, pwede na yan. Tapos, mamaya, hahanguin ko yung mga pusit para yung ilalagay ko lang dito sa sauce ay yung mismong pasta lang. Tapos, tatoppings na lang natin yung squid, okay? So, ayan po. Salang na ako ng tubig para sa ating spaghetti. So, gaya po ng sabi ko mga lovely people, yung squid, ito, i-separate ko. Ayan. So, hanguin ko lang po habang nagpapakulo ako ng tubig.
Ayan na sila. Tapos mamaya itatoppings ko na lang yan sa pasta. So, malapit na pong kumulo yung tubig. Lalagyan ko na po ng asin. Siguro mga 1 tablespoon po in total. Kasi ang liit ng scoop niya. Ayan. Kasi since malasa naman na yung pinaglutuan ng pusit. 360 grams po yung pasta ko. Huwag po nating pagpuputol-putulin. <laughs> Ayan. Tapos dahan-dahan bababa yan siya. Tapos al dente lang ano. So sundin nyo lang yung kung ilang minutes nakalagay dyan sa packaging nila. Diba? Lulublob din yan sila. So, ready na po yung ating spaghetti, no? Ayan, no? So, al dente siya. At saka, in fairness po sa brand na ito, ano talaga siya? Maganda, masarap. Ngayon, i-strain ko lang po, tapos ibubuhos ko na to doon sa squid natin. Yung sauce pala. Ayan, so na-strain ko na yung spaghetti. Ayan, lagay ko na. So, hindi ko, di ba yung iba pag nagluluto ng, nagpapakulo ng pasta, nilalagyan nila ng mantika para hindi magdikit-dikit. Ito naman kasi, dire-diretso na, kaya okay na wala siyang mantika-mantikang ganon. Kasi hindi naman siya isisiparate doon sa sauce. So, i-mix lang to ng mabuti. Tapos po, hindi po ako naglalagay ng cheese kapag ka yung recipe ko ng pasta ay may seafood. Okay? So, kayo, choice nyo na po yun. So, ganun lang po kadali. O, diba? Ready na siya. Tapos, magpi-plating na lang. Ito po yung lalagyan ko. Super bango po. Kasi nga, diba, ang dami niyang bawang. Hindi po ako masyadong ano sa plating. <laughs> Ayan. Pwede na siguro ito. Diba? Tapos lalagyan ko ng squid.
Dried parsley. And that's it. Konting linis lang po ng pinggan. So, ready na siya. Kain na po mga lovely people. Very easy lang po. Hello mga lovely people. It's Tikiman time. So, ito dyan siyang tilawan. Ayan, also may pusit. Tapos, kuan. So, masarap talaga siya kasi hindi artificial yung squid ink na ginamit natin. No? Kain mga lovely peeps. Ayan po. Natsambahan gyud siya. No? Masarap yung pagkaluto nga ng squid kasi malambot. Sakto lang yung lasa ng ating sauce. Sakto lang din. Al dente yung spaghetti natin. O, di ba? Pinuri ang sarili. Ganun yun. Kasi syempre ako ang nagtikim. <laughs> Ay, mga lovely people, sana matry nyo ito. So, ganun lang po siya kadali. Gaya po ng nasabi ko kanina, hindi ko po alam kung paano po kapag yung isang klase ng pusit yung gagamitin. So, kasi ang lagi ko talagang ginagamit itong nukos nga, kung tawagin sa Bisaya, no? So, mga lovely people, kung meron po kayong mga katanungan dyan, may suggestions kayo, ano pa man yan, sulat niyo lang po sa ating comment section. And thank you po so much for watching. Hanggang sa susunod po, dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham <laughs> recipe. Ayan, bulol-bulol lang po. And keep safe. God bless. Lagi pong naulan. So, lagi pong, kasi nga, di ba, rainy season tayo. Kaya ingat, ingat, dobleng ingat po kayo lahat dyan. Paano po? Hanggang sa susunod dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Paulit-ulit tayo. God bless, Mama. Ciao!